O, di ba wala pa kayo nakikita? <laughs> Kasalukuyan ko pa nga lang kasi sinisindihan yung bago kong binili. At ito nga ang solar portable emergency light. Tapos nung nasubukan ko na, bumaba na ako at kinausap ko si mama.
Light.
At ang sabi ko, Mama, alam ko konti na libigas na.
Ko.
Baka pwede naman makaamot kahit konti dyan.
Tin.
Nang may pandagdag, kumuha na nga din ako ng noodles. At binawasan ko na nga din yung dilata kahit na ilang piraso.
Noodles.
Bali yung nabili ko nga pala na to na solar lamp, dalawang piraso.
Bo. So.
Naka buy one take one nga kasi. At dahil may mga ilaw naman nga din kami dito na di, ibibigay ko na nga lang yung isa sa nangangailangan.
Si. Charge.
<laughs> At sa hindi nga po ako nagkakamali, sa dinabi-dami ng kapitbahay ko dito nga sa gawin namin na napakaraming bahay, yung pagbibigyan ko nga nito, siya nga lang po'y bukod tang na walang ilaw yung tahan.
Mali. Ay.
At sakto nga din pagdating nga namin dito, naabutan namin siya nakauuwi lang.
To.
At ang tang nagbibigay nga lang po ng liwanag sa bahay niya, yung ilaw ng kapitbahay.
Ang.
At yay, may liwanag na sa dilim yung bahay ni Nan.
Ay.
At ayun nga, nung inabot ko na nga sa kanya, itinuro ko na nga din kung paano to gamitin.
Nan.
At sinabi ko nga din sa kanya na ito'y ingat.
Tin. Tan.
Natuwa naman nga siya sa inabot ko. At siya nga din makakapaglaban na.
Ko.
Tapos ko nga maibigay yung ilaw, dumiretso na nga ako dito sa kalapit niyang bahay.
Daw.
Eh di ba nga dalawang pack nga po yung dala-dala kong bigas.
Ay.
At yung isa nga po ay para dito kay Lola.
As.
Tawag na nga kami ng tawag sa kanya, hindi nga yata naririnig.
Ta.
At para makasigurado nga din kami na mayroon niyang tao sa loob, unti-unti na nga ako lumalapit sa pintuan at sisilipin ko nga sana.
Ig. Ob.
At nung nakita ko nga yung aso, eh tatakbo na nga sana akong pauwi.
A. O.
<laughs> At buti na nga lang din kasama ko nga si Joanne, medyo kumalma yung aso. At kung hindi nga kako, baka napulutan yung aso na to.
O.
<laughs> Joke lang. At sa walang tigil nga nakakatawag namin kay Lola, narinig na nga.
Lang. Na.
At nung tinanong ako sino, para hindi agad ako makilala, ako kako si Coco.
Anya. Ko. La. Ko.
Hindi si Coco Martin, kung hindi si Coco Lambert.
Na.
O siya, bali yung pagbibigyan ko nga po na ay bata pa lang po ako.
To. Ko.
Hindi na nga po siya nakakakita. At yung yung kanina nga po, bahay na walang ilaw.
I.
Ito naman po, nag-iisa lang po siya sa kanyang bahay.
Ilaw.
At ilang taon na nga din po yung lumipas nung sa makabilang buhay nga po yung asawa niya.
Ay.
At ang pagkakaalam ko naman po, paminsan-minsan umuwi dito yung mga apo niya.
Ay.
Pero syempre hindi talaga maalis na sumagi sa isip natin na ang isang lola na hindi nakakakita at mag-isa lang sa bahay, ay paano na iraraos yung buhay sa pang-araw-araw.
Tin. Ay.
O di ba alam natin na napakahirap ng buhay, pero palagi nating iisipin na may mas nahihirapan sa kalagayan natin.
Araw. Pero. Pin.
Kapain niyo po yung kamay ko. Tara po kasi dito. May abot lang po ako.
Ha?
Hindi po to disgrasya, grasya.
Ano?
Aro. Kasi po mo kasi.
Sino ba?
No.
Hmm.
Ah! Alam ko na.
Makilala na.
Nakilala na kita. <laughs> Sorry ah.
<laughs> Oh.
Pasensya na, na. Pasensya na, pasensya na.
Ay, ano lang po to, konti lang, oh.
<laughs> Oo.
Oh. Baka po matapon ah.
<laughs> Oo, salamat eh. Ilang, ka, ilang beses kong kakainin ito.
Hmm. Hmm, ito po, may ano yan, may dilata.
Makala mo. Naku.
Hmm.
Noodles.
Sino ba ba kasama niyo dyan?
Tingnan mo nga, ako lang mag-isa.
Ay, gano'n.
Yung mga apo ko, ayun, may bahay din.
Ay, at least po, maliwanag sa inyo at malaki yung ano niyo.
Kabisado.
Malaki ba yan?
Hmm.
Sa Marso daw gagawin, tutulong si Ronnie.
Hmm.
Ano sa akin.
Hmm.
At ako ay magkakaroon ng ayuda ng mga senior, saka pa lang namin papaayos.
Hmm. Hmm.
Okay lang yan. Kasi si Tinanggal, tinanggal kasi yung nakadugtong dito.
Sa bagay, Lang naman din eh. Mm.
Kahit ako naman dati, ano. Salamat, kala ko kasi nung pera sinasabi niyo, binibiro niyo ako.
Mm. <laughs> Ay ba maniwala eh.
Hindi ako kapaniwala.
<laughs> Sige po, ba, i ano ilagay niyo na baka matapon to oh.
Eh, salamat, naalala. Na, oo, naalala mo ko. <laughs> Talagang nagpasko.
Baka po matapon. Sige po. Sige po, sige.
Sige, thank you, ah.
Sige po.
Yoan.
<laughs>
Oh, sige na.